Nakilala ko ang isang electrical engineer na itinago ko sa pangalang Mike. 5 taon na siyang OFW sa Japan, pero naka-indefinite leave siya sa trabaho habang nagbabakasyon dito sa Pilipinas.
Nagbakasyon ako dahil hindi okay yung health ko lately. So I decided to go for long vacation.
Dahil nga naghinay-hinay siya sa trabaho, ginagamit muna ni Mike ang ipon niya sa bangko. Malaking bahagi nito galing sa kinita niya bilang OFW.
Meron akong savings sa and then meron din ako sa e-wallet sa Maya and sa other digital banking. From time to time, minomonitor ko siya.
Kumbaga, handa naman daw si Mike sa gastos habang walang pumapasok na kita. Pero may hindi siya napaghandaan noong gabi ng May 27.
Merong isang very unfortunate thing that happened.
It was a long day, pagod ako sa household chores and like sakto, nagsiset up ako ng bed. Naka-receive ako ng text from an unknown number from PhilPost. It was the second time na na-receive ko yon. You have a package that has arrived at the post office. Due to special items and documents, we need to confirm the delivery time with you. And also, that week wala, pero parang 2 weeks or the week before that, may in-expect ako from LBC.
Pero meron ka ba talagang ina-expect na delivery? Oo.
And hindi din siya na-deliver the first time kasi wala ako doon. And so, I think they called or nag-text. Hindi ko na maalala yung detalye, but na-deliver ulit siya sa akin. Wala naman siyang siningil. So, I was thinking, baka sa PhilPost, iba yung case. Clinick ko yung link na sinend. And then, sabi I had to pay 17 pesos for the redelivery fee.
Doon sa link.
Yes.
Maliit na bagay ang sabi ng iba, 17 pesos lang pala. Pero ang akala mong barya, patibong lang pala.
Parang 10 minutes after nung pag-click ko ng link, I was notified na yung Time Deposit Plus account ko was canceled. And transfer siya sa savings account ko.
Ibig sabihin, may bantay sa lakay na palang gumalaw sa time deposit account ni Mike sa bangko. Wala naman siyang planong i-terminate ang time deposit niya, kaya nagtaka siya kung paano ito nangyari.
Okay.
Kasi yung si Maya, meron siyang wallet, tsaka yung savings. And then, under savings, meron ka pang Time Deposit Plus.
Right.
So, kinancel niya si Time Deposit Plus, nilagay niya sa savings.
Biglang nawala ang antok ni Mike. Bukod kasi sa nakapagtatakang termination ng time deposit niya sa bangko, hindi na rin niya ma-access ang digital bank na may lamang kalahating milyong piso.
Nung nag-login ako, iba na yung password. And then, I-try ko retrieve ang password sa forgot password. Sabi nila, sinend na nila yung reset instructions sa ibang email, sa ganitong email.
Oh, and that's not your email.
No way! Walang ibang pinagsuspetsahan si Mike kundi ang 17 pesos na umano'y PhilPost redelivery fee.
Paano nila napasok yung iyong e-wallet account? Dun sa kinlik mong link, ano ba yung mga pinagawa sa'yo?
Nilagay ko, since like kung mas madalas ko gamitin yung Maya, yung e-wallet, yun ang nilagay ko.
So, ano yung mga kinailangan mong ilagay ng Maya account mo?
Nilagay ko yung login credentials. Yes.
Okay. Thinking na pag nilagin mo, mababayaran na yung 17 pesos.
Yes.
BudolAlert! Mag-ingat sa pag-click ng mga link, lalo na yung mga website na nanghihingi ng personal information. Maaari ang magamit ng mga scammer para ma-access ang pera mo sa bangko o sa e-wallet.
Naano ko yung OTP, parang siguro dahil sa pagod, hindi ko na siya napansin, hindi na ako focus, gusto ko na lang matulog.
Oh.
Sabi ko, pag ako matulog, isettle ko na muna to.
Okay.
And then, OTP, and then,
May dumating na message sa'yo ng OTP for the payment.
yes.
Saan mo kinailangan i-input yung OTP number doon sa PhilPost link?
Yes.
Nagpanik na si Mike dahil maaari nang magamit ng mambubudol ang pera niya pambayad o pambili ng kung ano-ano online. Every second counts.
So, kinancel niya si Time Deposit Plus, nilagay niya sa savings. And then, from savings, I think trinay niya to wallet. Doon siya nag-purchase.
Para siyang nakipagkarera sa scammer. Nasa kabilang linya na ang customer service ng bangko nang malaman niya ang kinahinatnan ng kanyang pera.
Hindi siya naubos.
Oo.
Meron siyang iwan na around 312,000. Nung nawala na yung antok ko, like siguro dahil nataranta ako doon, kung di ako nag-respond kaagad, nalima siya.
Pero ang bad news, malaking halaga ang nakulimbat ng kawatan.
So magkano lahat yung nawala sa'yo?
280,000.
Ang ninakaw na pera kay Mike, ibinili ng kawatan ng cryptocurrency. Nabiktima si Mike ng smishing scam. Kombinasyon nito ng mga salitang SMS at phishing. Isang uri ng panloloko sa SMS o text kung saan gagamitan ng phishing link ang biktima para makuha ang personal na impormasyon at ma-access sa mga bank account. Parang sequel na pala ang nangyari kay Mike sa PhilPost text scam story. Bago pa kasi siya mabiktima, nabudol na ang nakilala kong data analyst na si Janice. Sa isang text din na galing sa nagkunwaring PhilPost, nagsimula ang lahat.
Before, automatic ini-ignore ko lang yung mga ganong text. And then, since nga na-curious ako sa status ng delivery ng national ID, Ng father ko. I tried to look in my inbox. And then nakita ko may isang text doon about PhilPost. Then na-curious ako.
Dahil sa kanyang background sa IT o Information Technology, maingat si Janice pagdating sa mga spam text o mga mensahe na hindi sigurado kung kanino nanggaling.
So bilang IT, meron ka mga ganong layers ng protection. So inano mo siya sa security app.
Yes.
Ano exactly yung ginawa mo?
Kinopy-paste ko yung link dun sa app para ma-check niya kung legit ba yung link na nandun sa text. And then, so far lumabas naman na safe yung link.
Oops! Nag-click si Janice ng link ng PhilPost text kuno. Isang online page na naniningil ng bayad ang lumitaw.
Pili na ako ng payment method. Doon ako medyo kinabahan. So, ang pinili ko is yung account ko na walang masyadong laman. Since duda pa rin ako, hindi ko muna nilamanan yung wallet ko. Para lang matry.
Hindi siya dapat mag-alala na may makuhang pera sa savings account ng digital bank niya dahil wala naman itong laman. Pero ang ginawa pala ng kawatan, umutang gamit ang pangalan at digital bank niya. Aray!
I was shocked. So, parang na-realize ko, ay, eto na, scam na nga, confirm yung pakiramdam ko. And then, after a few seconds, yung 82,000 na yun, approve na, agad, agad, ni Maya.
Alam ni Janice ang next steps ng mambubudol. Pwedeng ilipat o gamitin ng kawatan ang 82,000 pesos na loan. Kaya sinubukan pa niyang palitan ang password ng digital app niya. Pero mabilis ang scammer at naunahan siya.
Siyempre, nanlumo ako kasi yun, iniiwasan ko mag-loan talaga kasi meron pa ako nire-resolve na ano ba yun, na past mistake. <laughs> Medyo malaki kasi yung na-loss ko recently. So, as much as possible, I'm avoiding any kind of loans.
PhilPost na ang nagbabala sa publiko. Hindi sila nagpapadala ng text message na may link para makuha ang parcel o national ID. Budol yan!
The national ID is being delivered on a door-to-door basis. We don't have that capability to look for that kind of scam kasi minsan nakikita namin siya ibang numero pero tumatalon siya after a few, ano, iba na naman yung numero na ginagamit niya. It came from another country.
Marami pang hindi masyadong bihasa o pamilyar sa paggamit ng digital banking app o kahit e-wallet. Kaya halos linggo-linggo kaming nakakatisod na mga kwentong biktima ng mga mambubudol sa mga platform na ito. Paulit-ulit naming paalala mga kapatid, huwag basta maglagay ng OTP sa mga kahina-hinalang website, lalo na kung rumirekta iyan sa e-wallet o digital banking app.
Yung OTP naman natin, may expiry date yan. May expiry period yan, no? So whether 2 minutes, 5 minutes, depende, depende po, no? Once mabigay mo yan, yung fraudster, mabilis rin umaksyon. Meron din tayong mga fraud detection tools, malalaman natin, no? So, kailangan nila unahan yon. Kaya mabibilis po sila gumalaw. Pagpasok niyo, pag nakuha na yung personal information niyo, ang tinatawag na ho natin doon, account takeover. No? So yung fraudster o yung scammer, nakuha na yung, siya na yung may-ari ng account mo, may access na siya. Kasi meron na siya nung, again, username or yung account number mo and then yung password. At binigay mo yung OTP. So siya na yung may-ari. Ngayon, kung anong gusto niyang gawin dun sa account na yun, nagagawa niya na. So pati yung kasama nung pag-cancel ng time deposit.
Tiniyak naman ng digital banking app na Maya na sasagutin nila ang mga tanong ng mga kliyente sa mga ganitong pangyayari. 2 araw hanggang 2 linggo ang itinatagal ng pagresolba sa mga kaso. Gumagawa rin daw sila ng hakbang para mas maging secured ang pera ng mga kliyente.
Ang pinakamabilis po niyan is may live chat po kami via app. Secure din yon. No? Meaning, ang kausap mo na doon, since nasa app rin namin yung channel, ang makakausap niyo dyan, taga-Maya rin, authorized na taga-Maya, sigurado na. So yun yung pinaka-secure na channel po namin. Meron din po kaming hotline, usual tatawag ko kayo, may makakausap kayong agent para i-report ang iyong concern.
Makikipag-ugnayan na rin daw sina Mike at Janice sa Maya para sa mga susunod na hakbang. Si Mike, magsisimula na raw ulit bumalik paunti-unti sa trabaho para makabawi sa nawalang ipon. Si Janice naman, tipid-tipid muna sa gastos para mabayaran ang perang nabudol sa kanya.